Hi guys! Eto nga pala yung mga masasabi ko dun sa nagte-trending ngayon, dun sa Black App na T G Encoding. Madami mga nagpo-promote dun sa Black App na yun, gumagawa ng video ng mga income nila daily, weekly, at ang mangyayari kasi dun sa T G Encoding, mapupunta kayo sa T G Apps. May mag-i-invite sa inyo dun kasi mas malaki daw yung komisyon kapag may nai-invite, pero optional lang naman daw yon. Ngayon ka, kapag nandun na kayo, medyo malaki-laki nga din yung makukuha nyo. Mag-i-encode lang kayo doon or may ipapagawa sa inyo mga task or may, may mga question doon. And then after nun, kapag malaki-laki na yung naipon nyo doon, ang mangyayari, bago nyo siya ma-withdraw, ay kailangan nyong mag-invite. Merong total ng invites na need nyong i-reach para daw po ma-withdraw yung balance nyo. Halimbawa, yung naging balance nyo is nasa ten thousand pesos. And then, ang need nyong i-invite is twenty invites. Madami ako nakikitang mga comments doon na kahit na-reach na nila yung total of invites para dun sa, uh, i-withdraw nilang pera, kasi yun nga yung task bago ma-withdraw yun, hindi din siya nangyayari. Hindi din siya nagiging withdrawable. Ang nangyayari, nag-i-invite ulit sila ng nag-i-invite na nag-i-invite, pero at the end of the day, kahit matapos man nila yung task ng inviting para dun sa makukuha nilang pera na pinagkinita nila, kinita nila dun sa pag-i-encoding is hindi din nila matatanggap. So, yun yung research ko or yung masasabi ko sa T G Encoding. Medyo mahirap siyang gawin at mahirap siyang pagkatiwalaan kasi paghihirapan mo nga, yes, kikita ka nga dun, pero ang ending, wala kang ma-withdraw na money. Hindi mo ma-withdraw yung balance mo dyan sa T G Encoding na yan. Kaya mag-ingat-ingat kayo, huwag kayo masyadong magpapaniwala dun sa mga nagpo-promote dun sa Black App. Yung ipinapakita nila, pinapaypay nila yung pera, tapos sinasabi nila doon na doon daw sila nakapagpagawa ng bahay, doon daw sila nakabili ng mga needs nila, mga wants nila, mga iPhone, mga ganon. So, talagang maiengganyo ka sa pagpo-promote nila ng ganong klaseng technique. Well, in the end, hindi naman pala siya totoo, diba? So, ngayon, uh, mag-ingat-ingat kayo sa mga ganon guys, yung mga nag-o-offer sa inyo ng ganyan, na may invite-invite, tas may ma- ilalabas din na pera, at kayo lang yung makukuhaan nun. Kayo, yung pinagpaguran nyo, yung masasayang doon, yung efforts nyo, then yung load nyo, mga ganyan. So, ayan, be aware sa mga T G encoding na yan guys.